For today's video, mga kalodi, nandito naman tayo sa ating maliit na babuyan. Nandito naman tayo dahil may ano tayo, may inantay naman tayo na manganganak ngayong February 21, mga kalodi. Ito na, yung laki-laki na yung bulba niya, mga kalodi. Yan. Makikita mo yan, laki-laki na, malapit na talaga ito manganak. Ilang araw na lang inantay natin, mga isang linggo na lang. Hindi nakaabot ng isang linggo. Ito yung inantay natin, inabang-abangan natin dito sa ating babuyan. Dahil may ano tayo, isa na manganak ngayong February 21. Sana ito mabigyan ito ng magandang pagpanganak. Tapos maraming biik. Sana ito yung ating pinaka ano ngayong buwan. Tapos sa March, mga kalodi, mayroon din tayo na ito yung isa sa first week sa March, manganak din ito. So bali may ano tayo, may manganak tayo sa February at saka March. Yan. Yan ang inaabangan naman natin dito sa ating pangalawang inahin na manganak sa March first week. Itong baboy na to, mga kalodi, ilang beses na ito nanganak, mga kalodi. Ito yung nanganak ng nakaraang taon na 23 na biik. Ito yan. Hindi yan nabuhay lahat kasi hindi natin masyadong na ano, na hindi natin alam paano natin buhayin yung 23 na piraso na biik kasi ang didi nito, ano lang, 15 lang ang didi nito, tapos yung anak na 23. Kaya hindi nabuhay lahat kasi mahirap naman talaga mabuhay yan kasi walang didi. Kailangan talaga ng alalay ng pakain sa baktin, sa biik. Kaya wala, hindi natin ginawa ng paraan. Kaya hindi nabuhay lahat. Natirhan naman tayo ng ano, yung sobra 10. Kaya pasalamat tayo nito na ilang biik na ibigay sa atin. Ito, malapit na talaga ito, mga anak. Nahirapan na talaga ito humiga kasi laki-laki na yung tiyan. Pag ganito kalaki yung tiyan, mga kalodi, parang nakikita ko ganun pa din yung tiyan na maraming laman na biik. Sana buhay lahat yung nandyan sa ilalim.
Ayan ang ating inaabangan ngayong buwan na to. Hanggang dito lang ang ating ipakita ngayong araw ng mga kalodi. Maraming salamat sa ating mga subscriber dyan, sa mga nanonood sa ating video na hindi pa naka-subscribe, please subscribe my channel, Bong GBTV Ka-Farmers. Ayan ang ating ano dito. Dito lang sa babuyan natin ginawa yung mga ano natin, yung mga video. Maraming salamat sa aking mga kaibigan dyan, sila Sis Noah Farm. Maraming salamat, sir, sa pag-comments mo sa aking mga upload dyan. Sa lahat na nila ni Chupilo, sila Pakdar. Maraming salamat sa inyong lahat na hindi ko nabanggit yung iba kasi hindi ko na.